Ito, magandang umaga mga ka-P H A. Ah, ito, dito naman natin ngayon gagawin sa Roborovski natin. Ito, meron tayong Roborovski dito na Umbrous pied. Ngayon, di ba alam naman natin lahat na marami nagsasabi na isa ang Roborovski sa pinakamaselan na hamster. Okay? Di ba last time, ginawa natin na sa Syrian na hinawakan natin yung mga anak. Kasi sabi nga nila, kapag hinawakan mo daw yung mga bagong panganak na baby, eh, kakainin daw ng Roborob, ng mother hamster yung kanilang mga anak. Okay? So ngayon, dito natin gagawin sa Roborovski. Okay, tingnan natin kung mabubuhay niya lahat ng baby niya. Ngayon, bilangin natin kung ilan yung babies niya. one, two, ayan, dalawa yan. Tapos, ayun, three, four, five, bali lima. So, lima ngayon yung baby niya. Kukunin ngayon natin yung mga babies niya. Okay, ito natin. Kunin natin yung mga baby, ano niya. Ayan. Ito muna yung tatlo. Kunin natin yung tatlo dito, ha. Pakita natin. Ayan, kinuha ko na yung tatlo. Kinuha ko pa yung dalawa dito. So, ayan. Makita nyo, nasa kamay na natin. Ilan yan? Limang Roborovski baby. Makikita nyo yung pusod. Halos basa pa. Ayun, may mga dugo pa. O, di ba? So, ayan ha. Dito, patutunayan natin ngayon na kung totoo talaga yung uh, sinasabi ng isa sa mga bashers natin na kapag hinawakan daw, eh, talagang namamatay. So, ayan ha. Makikita nyo. Hmm, ilalagay ko ngayon dito. Bibitawan ko ulit. Ayan. Yung limang Roborovski baby. Ayan ha, lima yan ha. So, ayan. Okay, lima yan. Tingnan natin. Ayan ha. Umbrous pied ko yan. So, ngayon, tingnan natin kung mapapalaki niya yan. Kung walang mamamatay. Kasi, di ba, sabi nga nila, kapag ka once na nahawakan mo na daw yung bagong panganak na baby, eh, mamamatay na to, kakainin na ng mother hamster. So, ito, titignan natin, papatunayan natin kung totoo nga ba yung mga sinasabi nila. Ngayon, ginawa natin ito sa Roborovski natin. Okay? Ginawa natin sa Roborovski kasi, di ba, alam naman natin na ang Roborovski, napakaselan yan, di ba? So, ayan ha, lima yan, yung baby niya. Babalikan natin yan. Okay? Pang ilang, ano yan, bin. Ayan, simula sa baba, one, two, three. Ayan, pangatlo. Ayan, pangapat, meron pa dun eh. So, ayan ha, lima yan ha, yung anak nila. Ah, ngayon, day one pa lang. Nakapapanganak pa lang ngayong, ano yan eh, umaga eh. So, ayan, abangan natin yan ha. Tingnan natin kung mabubuhay niya lahat yan, okay?
Para mapatunayan natin na walang connect yung paghawak ng mga baby sa pagkamatay ng mga ito o kaya pa sa pagkain ng mga mother hamster sa kanilang mga anak. Walang connect yun kasi yung mga babies na yan, kaya namamatay yan, kaya kinakain ng mga mother hamster yan dahil weak din ito. Ngayon, katulad niyan, hindi nyo masasabing lahat yan, kahit gumagalaw yan, eh talagang ano yan, uh, mabubuhay. May mga possibilities dyan na pwedeng may mamatay na isa, mamatay yung dalawa, maaaring mabuhay na lang yung isa dyan, ganon. Kasi hindi nyo hawak yung ano niyan eh, yung buhay niyan eh. Nakadepende pa rin sa ano, sa mga babies kung paano sila makakuha ng nutrisyon sa kanilang mother hamster, okay? So, ayan. Uh, aabangan nyo yan, ha? Sa Roborovski na natin ginawa, hinawakan natin yung limang babies. So, paano mga ka-P H A? Ayan, ha? Roborovski hamster yan. Hinawakan natin, lima yung babies niya.